Yan po mga boss Yan po ang bahay ng kasalan Ginarap nyo yung araw to Yan yung may ilog puti na yan Yan po may mga kasamahan mga boss Nauna na isa At ito dalawa Isa dalawa At tatlong jeep mga boss Yan Magsusiwi na kami po <laughs> Yan po ang inyong nakita kahapon yan. Mga boss, uwi na kami. Yan po, mga boss. Uwi na kami. Pakita, pakita ang trophy. Nasaan yung trophy natin? Nasaan? Yan, yan boss. Yan. Ako kayo nakakarit. Kapasusan, <laughs> <So>, <laughs> di pwede yan. Oh, <laughs> ha, <laughs> ha, ha. Ano ang vlogger natin oh, bol, Ano? <laughs> <laughs> Ba't di natin nakatapro sa Facebook? Fred! Uh, yung sa yung ano? Di ba may channel ka? Kausok! Uh, Oo nga, di, kausok ano? Kausok? Kausok! Kausok ka na. ano? Nakikita nga kayo eh. ni Ikon Ni... raja Raya Sa linggo lang ako Ay, nang umalis ako sa amin, di ako vlogger Ay, ginawa nila, ginawa nila yun Na, padiin na! Pahala na! Ay! Wala, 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 wala eh, wala naman. Kung pa kasi wala mawala eh. wala Dali boy! Sakay, sasakay. asa sa kotse Yan nga mga boss, ang sasakay namin. Ang dami. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito, pitong sasakay kami mga boss. Yan, yun ang okasyon. Yan Yan po aking daki ng driver, diyan po rin ako sumakay. <laughs> oh, inay! Tama kahapon, ganyan eh, ganyan kahapon. Yung hindi gumagalaw ang, ang dahon na oh. Ganyan kahapon. Ya mga boss mag na kami Yan na mag na kami mga boss Uuwi na kami Lemerito Rosario Nakita nyo mga sasakyan Nagsila na Uuwi na kami Yan Nabi nyo nagpapaalaman po Dahil Dahil sa mga Magkukumpare Yeah. Saka saka guys, jump jump para rin. Uh, ba, pa ako. S S Apat na Apat lang kayo. Lagay mo lang gamit diyan. <laughs> yeah, mga boss. Ito ang aming lalaki, ito ang aming kinasalan ya, yeah. uuwi na kami mga boss, Yan yeah, ang ama at iyon ang anak, ayan pingsang kundali, ya buo kong kuya. Hindi ko alam, at yung mga driver ng Hindi ko alam, at yung mga <getan> driver <-ities> ng yan po boss, uh, mga boss ang magulang ng lalaki. Yan dalawang yan. At yun po ang kinatay, lalaki. Kanya anak. So dalawa lang ang anak niya. Isang engineer at isang seaman. Ano sa bahay na tayo? Nakalad na naman. Ha? Nakalad naman. <laughs> <laughs> Siyempre. Ay, natutukan ko yung ano, yung sabugan. Kaya maganda aking ang Natutukan ko eh. Ayos. Natutukan mo yun? Ulat yun. <laughs> Kinipala ko ng mukha ko, pumasok na sa loob. Eh, maganda ang gulo Oo. Oh. Si Barrera Bukas Oo, oh, napanood ni na Ariel. Na na Kaya yung... yung, ang... yung eh, yung pasok namin yung walang bodots, walang sayaw. Ah. <laughs> so, si sabi si, Ay, si, si, si na si Lando eh. Diyan. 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 Diyan.

Paul Enelga, shout out Paul Enelga Uwi na kami Nag Naghihintay na lang Naghihintay na, yo, lumaki na Naghihintay na lang Nag-aayos na, nag ano, nag-aarigluhan na lang nag Ang mga Hello. Hindi pa nandoon pa eh. <laughs> ha? Hindi pa sabay-sabay. Nandoon pa rin. Hoy, dapat kami kay mau na. Sabay-sabay tayo. Oh, sabay -sabay. oh ang ala ko nga sabay-sabay. Mauna sila. <laughs> Hindi pwedeng ulam na. Isa <laughs> ano, yung kanasalan para bawal limingon. Pagka limingon daw, kasabihan, nag <laughs> Uy, kasi may ni, eh. Halimbawa, kinuha yung babae doon. Kailangan yung babae, kahit siyang lingon, hindi lilingon sa, sa bahay niya. Kailangan dire-direct yung mata. Bawal limingon. Babae. Hindi, yung babae lang. Yun natin, ating premyo. Yung, well, halimbawa, di ba, yung babae makukuha na natin. Ibig sabihin ibi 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 yun ating premyo. <laughs> yun na ating premyo. Yan o, sasakay na. Pag, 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 pag yun, at lumabas, sundan mo na. Kukun ko pala, bago sumakay na kotso. <laughs> Yan mga boss. ah uh, dito po sa uh, amin sa Batangas Pagka tapos ng kasal, ay yung pong babae ay, da, ay iuwi na sa bahay ng lalaki. Yan po, sya, yan po, hinihintay na lang yung babae. Siguro nagpapaalaman. Yan, boss, patuloyin yung mga boss. Kaniboy ko ba, band, driver? Oo nga, tama. Dahil yung dalawa ay nasa hulikod. Ha? Kabalas nga. <laughs> <laughs> nang nag nang bum, ay, day, nang bumalas ngayon na lang nung kwan nung paglipas. Hindi uh, uh, tsaka tumahimik din mga tao, tumahimik na naman. Kabo ka Kabo ka balas daw nang nagluluto kami daw. Ah, ka... ay pumuhat niya pagka umaga din hanggang gabi. Oh. Hindi na na pawis. Mm. Para ka tindiran niya. Lalo pag ganyan, pag ganyan nasa, nasa nasa loob. Ha? pasiple simple Ah. Medyo na at medyo na rin yan. Oo. oh, uh. eh, lalo pag ganyan nasa Kasi mga ipag... Pero mga palagay niyang, yung kanyang alagala, may tiyan libo. Na baka, baboy? Eh, yung mga palaga pa. May tindahan sa pakain, apat apos, to. Oh, And, nga. Sa pakain, lala, ako, ang gusto. Oo oh, nga. Pero may isa pakain na naman, bawain na ako ka naman yung magkatapit ng Ang rebate. Pagkain pa lang yan? Kada biyernes yan. Uh -huh. uh -huh. Kada disenyo. Ah, ah. Ari pa, ari pa nga, ari nga ni, nung ay balae. Ayan, ah, ah, yan ba 'yon? Oh. Yung ilang kaya misteryo niya. Ah, oh, yung ano, yung matandang ano, yung nakainom namin dito. Intakri intakri to bahay hindi. Oo, oh, yun, yun, yun. yan. Hmm. Ang nanan yan, yan, sa sa kabila no. Yun na mo dito. Oh, yo yo yo. Yo kuno ko tong Yan mga boss, ang aming <laughs> ang aming, <laughs> ah, aming ya kanya malugang aming premyo. yan pa Mga boss. Makukuha na namin ang aming premyo. <laughs> Ayan po, ugali sa kaugalan sa amin sa Batangas. Yung babae, kailangan nga kasama namin pag-uwi. Ayan, nagpapaalam na sila mga boss. Ayan, nagpapaalam siya na sila, mag na yan. <laughs> Ayan, mga boss. Uh. Hmm. Hmm. Uh. Yan po mga boss. Yan po mga boss, imiyak na po nanay niya. <laughs> <laughs> Tatlo. <laughs> Tatlo. Ay, ay, last na yata yun? Last na? Last na. Yes, no. Ay, pangalawa na ah. yung nagkukuriya. Ilan ba babae, yan yung mayari. Hindi, yung dalawang truck? Mayaman lang daw yun o May, ng... uh -huh, may kwan uh -huh. okay. uh -huh. yun, eh, no? uh -huh. uh -huh. Para may ari ng uh -huh. tindahan, tindahan yung mga page Isang lalaki Isang lalaki yung kwan Nanay ko yung nanay ko panay luha Pulang-pulang mukha Ano? Masa ka yung uwa? Okay Okay ba balikan mo. Yes, my boss. Yeah, o, wala oh, kami my boss, masena to, masena. Masena to, my boss. Magkamot na naman. Pati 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 pusi na naman, mas pusi na 'di ba saya. Yan pa mo boss oh. Ingay. Yan pa mo boss oh. Yeah, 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 yeah. Oy, wow wow. Yan oh, po mga boss Nakuha namin yung premyo nandito sa miharap Yung premyo namin mga boss ah, oh, Tingnan nyo yung mga sakay namin mga boss May mga pinatadala na Baka sa miyamay may mga sumusuro Ang dami pala, pala natin sa dalawa Halika po Halika po Halika po Lasing yung bimpo ko Ito alika po po oh, mga boss. Alis ah, na kami mga boss. Ayan. Ang masdan mo mga mipoy po ay kasulko yan, nasa isang liblib -lib na lugar. <laughs> kaya po, kaya po yung isang ninong nakaligtas sa, sa, sa sabugan, naligaw. <laughs> Lahat po ng ninong nakapagbigay na ng na pera. Yung isang ninong hindi pa nagbibigay. Naghahanap ng daan Ano na? Nasa sabugan na, nasa <laughs> daan pa. Naligaw. <laughs> Yan pa mga boss, uwi na kami From Lemery to Batangas, Surusari, Batangas Yan, nakikita nyo Medyo masigla po kami Dahil kami may, may, may na -tagit. May target po kami